At nang makaalis na ang mga Amazona ay umalis na si Luffy sa likod ng berdeng ahas. Tapos nakiusap si Luffy na ibalik sa pagiging tao ang mga estatwa. Pero isang kahilingan lang raw ang kayang i-grant ng princess, kaya mamili raw si Strawboy kung ibabalik sa pagiging tao ang mga estatwa o pahihiramin siya ng barko. At walang alinlangang sinabi ng ating bida na ibalik sa pagiging tao ang mga estatwa at nagpasalamat. Kaya nagulat sila sa pinakitang kabaitan ng lalaki, tapos nilapitan ito ng Empress para tuparin ang kahilingan ni Luffy. Nang lumabas sila Margaret ay laking tuwa ng mga Amazona. Tapos pinaliwanag ng mga ito kung ano ang nangyari sa tatlo. Samantala dinala ng Gorgon Sister si Luffy sa isang kwarto habang nagpapasalamat ang magkapatid sa ginawa ni Strawboy. Tapos inutos ni Boa Hancock na pumasok ang ating bida sa loob ng kurtina. Kaya pumasok dito si Luffy at nakita ang Empress na nagtanggal ng saplot. Tapos pinakita nito ang kanyang marka sa likod at tinanong si Strawboy kung nakita na ba niya ito. Pero nag-isip pa si Luffy habang ang Gorgon Sister ay mukhang masama ang nararamdaman. At ang sagot ni Strawboy na parang kahawig raw yon ng marka ng kaibigan niyang fishman na si Hachi. Nang dumating si Grand Manyon at sinabing ikwento ang katotohanan sa ating bida. Pero umapila ang princess subalit sabi ng ukluban na alam ng mga ito na mapagkakatiwalaan si Luffy. Tapos pinakita ni Granion ang newspaper at napag-alaman nila na sinapak ni Strawboy ang isang celestial dragon. Kaya nagulat ang Gorgon Sister at dagdag ng ukluban na hindi ito makapaniwala na nagawang pumunta ng ating bida sa kanilang isla sa maikling panahon. Kaya sabi ni Luffy na pinalipad siya at hindi niya alam na dun siya babagsak. Naiyak na lang ang princess dahil meron pa palang natitira sa mundo na kayang harapin ang isang celestial dragon. Kaya kinwento ni Boa Hancock kung bakit merong marka si Hachi at silang magkakapatid. Yun daw ay emblem ng World Nobles at ang mga may markang ganito ay ang mga naging slave ng mga Celestial Dragons. At inamin ng Empress naging slave silang magkakapatid dahil nung bata sila ay sumama sila sa paglalayag. Tapos nakidnap sila at binenta at kamalas-malasan ay ang mga Celestial Dragons ang nakabili sa kanila at minarkahan sa katawan. Nang naiyak na si Sonia nang maalala ang kalupitan na kanilang sinapit kaya pinapatigil na sila ni Luffy. Pero nagpatuloy ang kwento at sinabing merong mga grupo ng mga fishman na dati ring slave na nakatakas na sila Fisher Tiger. Tapos muling bumalik sa Marishiwa at pinatakas ang mga slave, kasama silang tatlong magkakapatid. At ang lahat ng fishman na nakatakas ay bumuo ng pirate crew na tinawag na Pirates of the Sun. Tapos pinatungan nila ang kanilang marka sa isang simbolo ng araw. Pinaliwanag ni Grand Manyon na patay na si Fisher Tiger at nadisband ang grupo, tapos nagkanya-kanya. At dahil sa hinanakit ni Boa Hancock ay naiyak na ito, tapos tinanong si Luffy kung pinandidirian na ba ito ni Strawboy. Pero sagot ng ating bida na hindi dahil kinamumuhian niya ang mga Celestial Dragons. Kaya nakuha na ni Luffy ang respeto ng Empress at sinabing tutulungan niya itong makabalik sa Sahabodi na kinatuwa ni Luffy. Samantala pinakain nila si Strawboy habang ang mga Amazona ay mukhang naiinis sa kawalan ng table manners ng ating bida. Tapos pinagplanuhan nila itong tapusin at nilabas ang kanilang patalim nang bigla nilang nakitang parang makikipag-away si Luffy. At humawak ng sandok at kaldero kaya nabahala ang mga Amazona at nilusob si Strawboy. Pero sigaw ni Luffy na bakit walang kumakanta kaya natigilan ang mga Amazona. Tapos inumpisahan ni Strawboy na gawing tambol ang hawak at nag-umpisang kumanta. Kaya natawa ang mga ito dahil tinuturuan sila kung paano mag-celebrate, kaya napuno ng tawanan ang banquet. Tapos tinuro ni Luffy ang kanyang kakingkoyan sa mga Amazona at nagpatuloy ang masayang selebrasyon. Tapos pinakain nila ng pinakain si Strawboy at sinamantalang lapirutin ang ating bida.
Kaya nagalit si Luffy dahil hindi makakain pero sabi nila na maraming nakapila para hawakan siya. Tapos inawat ni Strawboy ang mga mapagsamantala at kanyang tinakbuhan ang mga Amazona. Magkasamang tumakas si Luffy at Margaret tapos nagpasalamat ang babae kay Strawboy at ngiti lang ang tugon ng ating bida. Samantala biglang sumama ang pakiramdam ni Hancock, kaya nag-alala ang Gorgon Sister sa lagay ng ate na nakabulagta. Tapos pinuntahan nila Luffy si Granny na nagbabasa ng newspaper. Nang mapag-alaman ni Strawboy na isang warlord ang princess kaya nagulat ito. Kaya nagtaka ang ukluban dahil pirata raw ang ating bida pero wala itong alam. Nang kinwento ni Granny na sa unang sabak ng Empress sa pagiging pirata ay nagkaroon ito ng eighty million bounty. Tapos binalita kay Luffy na makikipag-team up ang mga warlords sa mga Marines kaya nag-time out si Luffy. Dahil hindi madigest ng kanyang utak ang mga nalalaman. Nagpatuloy si Granny at sinabi na maaaring magkaroon ng digmaan dahil sa execution ng second Division Commander ng White Beard na si Portugas Diaz. Kaya pinaulit ni Strawboy ang sinabi ng ukluban tapos hinawakan ng ating bida si Granny at sinabing kapatid niya si Ace. Tapos laking gulat ng ukluban sa nalaman at sa kanilabas ng ating bida ang Vivre Card ng kanyang kapatid. At sabi ni Luffy na hindi muna niya pupuntahan ang mga kaibigan at ililigtas muna niya si Ace. Kaya sinubukan siyang pigilan ni Grand Manyon dahil digmaan ang magaganap sa Marineford. Pero desidido si Strawboy kaya sabi ng ukluban na kailangan mapasok ng ating bida ang Impel Down pero hindi ito madali. Kaya naisip ni Grand Manyon na kailangan pumayag ang Empress na sumali sa digmaan. At tulungan si Luffy na makapasok sa Impel Down kaya pinuntahan nila ito. Pero binalita sa kanila na may sakit ang princess na pinag-alala nila Strawboy. Kaya pinuntahan nila Granny ang princess at inutusan si Luffy na maghintay sa labas. Tapos sinabi ng Gorgon Sisters na masakit ang puso ng kanilang empress. Nang makita ng ukluban sa kanyang vision na dahil sa aalis na si Strawboy kaya sumasakit ang puso ni Hancock. Tapos sinabing walang lunas sa nararamdaman ng princess. Bagkus ay sinabi nito na gusto siyang makita ng ating bida. Tapos agad bumangon ang empress para kitain si Luffy. Kaya na-realize na ni Granny kung ano ang nangyayari sa princess. Tapos nilabas na ni Hancock si Strawboy na nag-aalala sa kanya. Pero sabi ng empress na okay na siya dahil uminom na siya ng Biogesic. Kaya sabi ni Luffy na gusto niyang iligtas ang kanyang kuya na nahaharap sa execution. At kailangan raw sumama ni Hancock sa mga Navy at isama ang ating bida. Kaya pinigilan ng dalawang chismosa ang plano nang marinig nila ito. Pero sumagot ang princess na masaya niyang gagawin ang request ni Luffy. Kaya nagulat ang mga Amazona kasama ang ukluban. Tapos natuwa si Strawboy sa naging desisyon ni Hancock. Nang kinikilig na kinwento ng Empress ang kanyang nararamdaman sa ating bida. Kaya sinabi ni Granny na in love raw ang princess. Tapos tinawagan ang Marine Vice Admiral at sinabi ni Hancock na sasama na siya pero sinabi niya ang kanyang kahilingan. Samantala nagpaalam na ang ating bida sa mga Amazona dahil sasama ito sa Empress na ihahatid sa Marine ship. Kaya tuluyan nang umalis ang Kuja Pirates at pinuntahan ang barko ng mga marino. Tapos kinumpirma ni Vice Admiral Momonga na pwede raw silang bumisita kay Ace sa Impel Down. Pero ang princess at ang kanyang snake lang ang pwedeng pumasok kaya pumayag na si Hancock. Kaya nagpaalam na ang Empress sa mga Amazona at lumipat sa barko ng mga marino. Tapos hiniling ng marino na ibalik sa pagiging tao ang kanyang mga tauhan. Nang mabahin si Luffy kaya nagduda si Momonga dahil boses lalaki. Pero sabi ni Hancock na siya yon at muling bumahin na tunog lalaki. Subalit hindi kumbinsido ang marino kaya sinabi ng Empress na pwedeng kapapan ito ni Momonga para makumpirma. Pero nahiya ang marino at sinabing ibalik na lang ang kanyang mga tauhan.
Kaya agad itong ginawa ng princess at nadapa ang mga Marines dahil sa kanilang pantasya, tapos lumarga na ang mga Marines.